Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo.
Ga-
Sampu libo na yan ha. Ano ba?
mm.
Ulitin ko ah. one, two, three, four, five, six, seven,
Huwag na natin ni ano.
Yan po yung pera ng aming samahan.
eight, nine, ten. Okay.
Yan yung
Sampo ha.
Okay.
pundo.
Eh, ano mo sa akin yan eh.
Oo.
Eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty,
Mm.
twenty.
Ara, yun nga.
twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty.
Amoy mo nga, baka inaamag na yan, Teng.
thirty, thirty.
Oh.
Trenta na, trenta na.
Ito na, malino ah, picture niya.
Trenta, trenta.
thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty.
Oh. Mm.
thirty.
Forty na.
forty na na.
forty thousand, forty-eight thousand. four sixty.
Ang dami daw, sabi ni Ugoy, wa, mamaya ka na pumila, Ugoy!
one, two,
Kami muna!
Oh, ito, hindi na nabubuklat eh.
three, four, five, six, seven,
Nauuna ka pa sa amin eh. Nakapila na si Ugoy. Maya ka na pila, maya na.
four, six, eight, ten.
forty-eight.
Ano mo yan? Ito.
one, two, three, four, five, six, seven, eight,
eight. eight, forty thousand.
four. forty-eight thousand four hundred sixty-eight.
Ah,
Ito yung barya.
malinaw pa.
Napunit-punit na po ang ating lalagyan.
Oh, ito, ito, ito. <laughs> Oh, ito.
Wala na pong pamalit dahil wala po tayong pera.
Oh, ito na barya. Oh, okay. Oh, yan na.
Okay.
Okay na.
Oh, forty-eight.
Ah,
Ayan.
forty-eight, forty-eight, six,
maganda. May pala tayong bisita po si Consial Aida Lina po ha.
sixty-eight,
Palakpakan kami dyan.
four,
Il- ilan lahat?
forty-eight, four, six, eight,
forty-eight thousand.
Ah, okay.
Tapusin muna natin to para matapos na.
Sige po, ah, pahinga ka muna, Konsi, at mag-usap muna kayo.
Mm.
Ah, salamat po sa bisita niyo po ha, sa birthday ko, okay? Ah, ah salamat po.
four, six, eight.
forty-eight.
Okay. Ngayon, okay na, kung alam na ba katanungan sa pera? Alam na po ang ano yung tanong sa pera sa mga nagbabayad o ano?
Oh.
Ah, ang pag-uusap ko lang sana po, yung two thousand twenty-four kasi mga marami nagbayad.
Eh, bahala ka na magpaliwanag.
Kung hindi pa nagbayad, kung maaari po, magbayad po kayo, kung pwede lang po.
Oo.
At kasi may mga biyaya tayo, baka sabihin nyo, hindi kami sinali. Pakiusap lang sana po, yung three sixty lang po yun sa isang taon.
Dapat po ang ating mga miyembro tumupad sa ating mga ano dahil pag, pag kaya naipasok na at ang isang miyembro hindi nakatupad sa ating pangako ng pinaka-monthly,
Yun yan, hindi na pupunta sa, kundi, sa pundo naman yan ay.
May matatanggal po tayo.
Hindi, yung sa pagtatanong, hindi naman. Bibigyan natin sila ng ano, ng mga ano, yung parang uh, masabihan sila ng ilang ano, pag umabot ng matagal sila.
Kasi pag naiipon, mas lalong lumalaki.
Kasi pagka nai-rehistro natin yung asosasyon natin, sobra talaga.
Oo. Hindi natin talaga membro sila, kaso lang, kung wala, eh, pilitin, walang pera naman yan, di ba? Oh. Kaya may, sa sunod, may duli na naman tayo tupad.
three sixty, three hundred sixty.
Oh, di ba? Oh.
Ayun lang kasi natanong.
Oh, siguro magiging natin maging ano sa kanila, pag mayroong biyaya, ay tingnan na muna natin.
Wala na si...
Oh, pag may tupad na naman, may tupad na naman sa susunod na taon. Oh, sino kukunin natin? Yung presidente dito, isa nagbibila ng ano, man, yung monthly dues natin. Oh, pag-uusapan natin kung papayag sila. Oh, di ba?
Isang taon na.
Isang, three sixty na isang taon yan ay. Oh.
Ano yung three sixty na yun sa isang taon? Isang tao lang yun o
Oh.
Isang tao.
Isang, isang tao lang yun.
Isang tao. Kasi kami dalawa. Mars.
Kunyari, ikaw, Ate Mary, miyembro ka rin.
Oo.
O, three sixty
three sixty ka rin.
Oh, oo. Sa amin, oo. Ganun po.
Pero sigurado ba nagbibigay lahat yung mga ibang ano, mga membro?
Ayun lang ang tanong. Kasi meron.
Hindi.
Ay kung dalawang mag-asawa yung parehong nagbabayad, pagdating sa mga ayuda,
Oo. Basta, basta kami dalawa nagbabayad yan.
Nangyayari sa inyo, di ba?
O, nagbabayad ako.
Dapat pareho silang may ayuda yan, pareho nagbabayad eh.
Mm.
Hindi isa lang kinukuha.
Eh, sa dalawa, sa
Eh, unfair yun ah. Dapat isa lang nagbabayad kung gano'n.
Lahat, lahat yun, nabibigyan naman.
Kailangan yun lahat nabibigyan.
Oo, dapat nga.
Hindi yung pinipili na lang.
Hindi, ngayon, ang ano natin, Ngayon, sasamahan.
Hindi, wala.
Kaya kung isang tumatanggap, isa lang magbabayad.
Sir yun.
Kaya tama yung tinatanong ni Mire kung sa dalawang mag-asawa eh.
Yun naman kasi sa picture sinasabi ko sa inyo, pag mayroong ano sa gobyerno, hanapin nila kung rehistrado kung mangisda, ay samahan tayo eh.
August, ito yun.
Kaya nga eh.
Ito yung sabay kayo ni Kuya Paring.
Ayan po, tandaan niyo po kung maaari, nakikiusap.
Oo. Hindi naman para sa atin lahat yan. Para sa atin lahat yan.
Yun pala ang pinagkakaanuhan ni Ate Mary.
Ilan ba ka kung ganun dapat mag-member?
Ate Mary, sige, sige, i-open mo kay
Sa kanya, kaya yung kinontra ko yun eh. Tama yung kay
Kasi si Ate Mary ang nagpamiyembro nun, di ba pa?
Ako ang nagpaano. Ngayon,
Ngayon ang pinagkakatakahan niya, bakit pumasok na kay Kuya Mario yung pagkamiyembre, pagkamiyembro ni Ate Mary?
Ngayon, tinanong ko kung ilan ka akong dapat bayaran. Sabi niya, isa lang daw.
Isa lang kasi isa lang siya nagpamiyembro.
Kaya ang Isa lang ang binayaran ko. Ngayon, pero sabi nila, kasama na daw si Mario doon. Sabi mo nung ko na ano, dalawa na kami.
Hindi, te. Kasi si Kuya Mario kasi ngayon, si Kuya Mario kasi nangingisda noon. Kaya kami hiwalay, hiwalay din kami. Hindi, te ah. Magpapamiyembro ka rin, mag, magbabayad ka rin ng two hundred plus monthly na three sixty.
Pero yun nga ang
Kayo parehas kayo.
Ah, nagbayad ako tsung dyan.
Ano yun, panibagong membro yun.
Asawa o anak, basta eighteen sa pataas, pwede na sa magpamembro.
Isa pa binabayaran ko
Yung one hundred, pag
Oo nga, sayang pa yun. Pambiling coke yun.
Pupunta sa lahat yan, samahan.
Isa lang na ano, kamo gano'n, kayo na, kasi mag-asawa na.